Isang kilalang aktor at ngayoy kongresista ang nag-viral matapos tawaging ungas ang ilang reporters at ibuyang-yang pa ang kanilang personal na numero sa Facebook. Oo, tama ang narinig ninyo, si Richard Gomez mismo ang gumawa nito at ikinagulat ito ng marami. Sa halip na tahimik na sagutin ang mga tanong ng media, mas pinili niyang ilabas ang mga mensahe at sabihing may media spin laban sa kanya. Pero bakit nga ba umabot sa ganito ang sitwasyon? At paano niya tinangka na ayusin ang gulong siya rin mismo ang nagsimula? Si Richard Gomez, ang dating matinee idol at ngayoy kinatawan ng fourth District ng Leyte, ay nasangkot sa matinding intriga matapos ang paratang ni Mayor Bernie Tacoy ng Matag-ob, Leyte. Sa isang Facebook Live, diretsahang sinabi ng alkalde na kulang umano ang suporta ni Gomez sa kanilang bayan. At isinabit pa siya sa isang flood control project na bumigay matapos ang malakas na ulan. Agad namang kinuyog si Gomez ng mga mamamahayag para hingin ang kanyang panig. Ngunit sa halip na maglabas ng maayos na pahayag, tila nag-init ang ulo ng kongresista. Ipinost niya ang screenshots ng mga mensahe ng mga journalist at ibinunyag ang kanilang numero. Mas matindi pa rito, tinawag pa niya silang ungas. Ayon pa sa kanyang caption, halatang may gumagastos at may nagkukumpas para sirain siya. Ang matapang na salitang ito ay mabilis na kumalat at hindi nakaligtas si Gomez sa kaliwa't kanang batikos mula sa media, sa netizens at pati sa kapwa niya mambabatas. Dahil sa insidente, mismong si House Deputy Speaker Ronnie Puno ay nanawagan na magsampa ng reklamo laban kay Gomez sa Ethics Committee. Dagdag pa rito, pinalala ang sitwasyon nang magsalita si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City na dati ring general ng P N P. Kilala si Magalong sa kanyang laban kontra korupsyon at iginiit niyang may ilang kongresista na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Para kay Gomez, mali ang ganitong generalization at iginiit niyang hindi lahat ng mambabatas ay dapat damay. Matapos ang ilang araw ng matinding pressure, umatras si Richard Gomez at naglabas ng public apology sa pamamagitan ng privilege speech sa Kongreso noong Setyembre two, twenty twenty-five. Dito sinabi niya, "To the members of the press who took offense in my social media post, I sincerely apologize. Sensitive information has been removed. I understand the media endeavor to get my side of the story. I acknowledge your efforts. I am sorry, and I could have handled it better."
Binura na rin niya ang mga kontrobersyal na screenshots. Pero hindi rin siya tumigil sa pagpuna kay Mayor Takoy na tinawag niyang nagbigay ng misinformation sa publiko. Ayon kay Gomez, hindi pa tapos ang proyekto at walang napatunayang anomalya rito. Kung meron man, dapat daw ay hintayin ang findings ng C O A at D P W H bago magbitaw ng akusasyon. Hindi rin pinalampas ni Gomez ang issue ng ethics. Sinabi niyang dapat pantay-pantay ang pamantayan. Kung siya'y isasailalim sa Ethics Committee, dapat ding busisiin ang mga opisyal at proyekto na may kinalaman sa budget noon pang twenty twenty-two. Ang kanyang matapang na linya, "No sacred cows. The same standards should apply to all." Ngayon, ang tanong ng marami, sapat ba ang kanyang paghingi ng tawad para maibsan ang galit ng media at ng publiko? O lalo lang nitong ah, pinatibay ang tingin ng tao na hindi siya handang tumanggap ng kritisismo? Sa isang banda, ipinakita ni Gomez ang kanyang kahinaan bilang public servant na nadadala ng emosyon. Pero sa kabilang banda, ipinakita rin niya ang kanyang determinasyong ipagtanggol ang pangalan laban sa mga akusasyon ng katiwalian. Isang bagay ang malinaw. Sa panahon ng social media, ang bawat post ng isang politiko ay maaaring maging bala laban sa kanila. Para kay Richard Gomez, ang simpleng paglalabas ng screenshots ay naging mitsa ng isang kontrobersyang tiyak na tatatak sa kanyang pangalan. Isang paalala na sa politika, mas mabigat ang bawat salitang binitiwan kaysa sa anumang role na kanyang ginampanan sa pelikula.